Sunshine Cruz nilantad ang babaeng pinalit ni Cesar Montano. Ngayong twenty twenty-five, sa isang eksklusibong panayam, isiniwalat ni Sunshine Cruz ang tungkol sa babaeng pinalit umano sa kanya ni Cesar Montano noong sila pa ay mag-asawa. Ayon kay Sunshine, matagal na niyang alam ang tungkol sa relasyon ni Cesar sa nasabing babae, ngunit pinili niyang manahimik noon para protektahan ang kanilang mga anak. Inamin niya na ang pagkakatuklas ng pagtataksil ang naging hudyat ng kanilang paghihiwalay. Bagamat masakit, sinabi ni Sunshine na unti-unti niyang natutunang magpatawad at mag-move on para sa kapakanan ng pamilya. Aniya, hindi madali ang pinagdaanan niya ngunit nakabangon siya sa tulong ng kanyang mga anak at malalapit na kaibigan. Sa kasalukuyan, masaya na si Sunshine sa kanyang buhay at patuloy na nagpo-focus sa kanyang career at sa pagpapalaki ng kanyang mga anak. Nilinaw din niya na wala na siyang galit kay Cesar at mas pinipili niya ngayong magbigay ng kapatawaran. Ayon sa aktres, ang kanyang karanasan ay nagsilbing aral upang mas pahalagahan ang sarili. Naniniwala siyang ang katotohanan ay laging lalabas sa tamang panahon. Sa huli, hiniling niya ang kapayapaan at kaligayahan para sa lahat ng taong naging bahagi ng kanyang buhay. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.